May mga araw na tila nananahimik ang kaluluwa. Patuloy ang lahat sa paligid, ang mga ingay, tinig at gawain, ngunit sa loob natin may bumubulong na katahimikan. Hindi ito katahimikang nagbibigay kapayapaan, kundi pasanin. Parang lumisan ng tahimik ang pag-asa, nag-iwan ng kahulugang mahirap ipaliwanag. Sa mga sandaling ito, marami ang nagtatanong, nasaan ang Diyos kapag ang lahat sa loob ay nagdidilim? Marahil naitanong mo na ito o kasalukuyan mong tinatanong ngayon. Ngayon, gaano man ito tila imposible, may sagot. At ito ay maaaring hindi mula sa isang komplikadong libro o teorya, kundi mula sa isang taong nakaranas ng matinding sakit ng kaluluwa at nanatiling matatag, si Padre Pio. Sa kanyang buhay na puno ng mga himala, stigmata at makalangit na pangitain, kakaunti ang nakakaalam na si Padre Pio ay humarap din sa matinding espiritual na paghihirap. Hindi lang iisang beses siyang nalubog sa malalim na panloob na pakikibaka, pakiramdam na inabandona, tahimik sa harap ng Diyos na tila malayo. Siya mismo ang nagsabi, pakiramdam ko'y nasa ilalim ako ng isang madilim na balon. Kaya't ang kanyang mga salita at dasal ay mayroong napakalalim na kapangyarihan dahil hindi lang ito maganda kundi batay sa karanasan. Naranasan ni Padre Pio ang tigang na lupain, ngunit hindi niya binitawan ang kamay ng Diyos. Sa panahong puno ng paghingi, ng lakas, ngiti at pagiging produktibo, marami ang nahihiyang sabihin na sila ay malungkot, na hindi na nila kayang panatilihin ang ritmo, na ang bigat ng buhay ay unti-unting lumulunod sa kagalakan ng pag-iral. Ngunit ang kaluluwa ng tao ay nangangailangan ng pagtanggap, hindi ng pagpuna. Alam ito ni Padre Pio. Nakikita niya ang pagdurusa ng mga tao hindi bilang kahinaan, kundi bilang banal na lupa kung saan maaaring mamulaklak ang biyaya ng Diyos. Ang kanyang tingin ay tulad ng kay Kristo, isang tingin na hindi humuhusga, kundi umuunawa. Minsan, isang batang seminarista ang lumapit sa kanya, nakayuko, nagkukumpisal na siya ay dinadala ng matinding kalungkutan na tumagal na ng mga linggo. Sinabi niya na nakakaramdam siya ng pagkakasala dahil hindi na siya makapagdasal tulad ng dati, na tila humihina ang kanyang pananampalataya at wala na siyang makitang kaaliwan kahit sa komunyon. Tahimik na nakinig si Padre Pio. Tiningnan lamang niya ang mga mata ng binata at nang may pagmamahal, sinabi sa kanya, hindi ka iniwan ng Diyos. Siya ay tahimik lamang, at kahit sa katahimikan, siya ay gumagawa. Ang mga salitang iyon ay tumagos sa puso ng binata tulad ng balsamo. Dahil iyan ang madalas na kailangan ng sakit, hindi paliwanag, kundi presensya. Marahil ngayon, sa pakikinig sa mga salitang ito, nakikilala mo ang iyong sarili. Marahil ang iyong kaluluwa ay tulad ng sa batang seminarista, nagdadala ng hindi nakikitang krus, pakiramdam na nawawala ng koneksyon sa sariling pananampalataya. At nais kong sabihin sa iyo, walang mali sa pakiramdam na ganito. Hindi kasalanan ang maging malungkot. Hindi kahinaan ang mangailangan ng tulong. Itinuro ito sa atin ni Padre Pio, hindi sa mga sermon, kundi sa kanyang sariling buhay. Matagal siyang dumanas ng kawalan kahit pagkatapos ipagdiwang ang Eukaristiya. Ngunit hindi siya tumigil sa pagdarasal, hindi siya tumigil sa pag-asa, dahil ang kanyang pananampalataya ay hindi batay sa damdamin, kundi sa katiyakan na hindi kailanman iniiwan ng Diyos ang sinumang taos pusong naghahanap sa Kanya. May isang kakaibang punto sa espiritualidad ni Padre Pio. Ang kanyang dasal ay hindi sopistikado ni teolohikal na komplikado. Simple lamang ito, makatao, minsan masakit, at sa isa sa mga dasal na ito, marami ang nakakita ng kanlungan sa kanilang madilim na gabi. Isang dasal na nagsisimula sa isang halos pambatang kahilingan, manatili ka Panginoon sa akin. At dito nagsisimula ang himala. Hindi ito dasal ng tagumpay, ng pagbubunyi, ng pagwawagi. Ito ay isang pagsusumamo, isang tahimik na panawagan ng isang nasa bingit ng kalaliman na mas gugustuhin ang kumpanya ni Kristo kaysa maglakad mag-isa. Si Padre Pio, na ang kaluluwa ay minarkahan ng matinding pagdurusa, alam niya na ang pinakadakilang regalo ng Diyos ay hindi ang kawalan ng sakit, kundi ang kanyang presensya sa sakit. Kaya't humiling siya na manatili ang Panginoon, hindi upang iligtas siya mula sa labanan, kundi upang maging kasama niya dito. Sa pag-ulit ng dasal na ito, araw-araw, marami ang nagsisimulang makakita ng pagbabago na hindi dumarating na may ingay o makalangit na pangitain. Ito ay banayad. Ito ay tulad ng liwanag ng bukang liwayway pagkatapos ng mahabang gabi. Una ay isang simoy ng kalinawan, pagkatapos ay isang maliit na ginhawa sa dibdib hanggang sa unti-unti muling umiinit ang kaluluwa. Ito ang pedagohiya ng Diyos. Hindi siya pumapasok ng sapilitan, nag-aalok siya, at sino mang nagsasabi ng manatili ka Panginoon sa akin ay nagbubukas ng pinto para makapasok ang banal kahit na tila bumagsak ang lahat. Naniniwala si Padre Pio na ang pagdurusa kapag isinama kay Kristo ay hindi na nakasisira at nagiging nakapagliligtas. Kaya't hindi niya kailanman hinikayat ang pagtakas mula sa pagdurusa, kundi ang pagharap nito ng may pananampalataya. Alam niya na ang sakit ay bahagi ng landas, ngunit walang nilalang upang tahakin ito ng mag-isa. At marahil ito ang dahilan kung bakit napapanahon siya, napakahalaga sa mundong ito, na napakaingay at sa parehong oras, napakalungkot. Walang madaling solusyon. Ang bawat kaluluwa ay may sariling kwento, sariling sugat, sariling katahimikan. Ngunit may isang bagay na universal, ang pagnanais na hindi maging mag-isa. At ito ang pagnanais na tinutugunan ng simpleng dasal na ito. Kapag sinabi mo ng taos-puso, manatili ka Panginoon sa akin, hindi ka lang nagbibigkas ng mga salita. Inilalaan mo ang iyong sakit, iyong kahinaan, iyong pagod, at sinasabi, kahit hindi ko naiintindihan, kahit walang lakas, gusto ko pa ring maniwala. Ang pananampalatayang ito, kahit nasugatan, kahit nanginginig, ay mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng teoretikal na katiyakan. Ito ang pananampalataya ng mga santo. Ito ang pananampalataya ni Padre Pio, isang pananampalataya na nabubuhay sa madilim na gabi, na hindi natatakot sa katahimikan ng Diyos at nagbabago sa bawat luha tungo sa matabang lupa upang mamulaklak ang banal na pag-ibig. Ang dasal ni Padre Pio ay hindi isinulat upang humanga. Hindi ito mahaba, hindi sumusunod sa mga komplikadong formula at hindi sinusubukan itago ang sakit sa magagandang salita. Ito, higit sa lahat, ay isang mapagpakumbabang pagsisiwalat mula sa isang nakakakilala ng malalim sa kaluluwa ng tao. Ang bawat parirala ng dasal na ito ay nagdadala ng bigat ng katotohanan ng isang namuhay sa mga gabing walang tulog, mahabang panahon ng panloob na katahimikan at hindi nakikitang pakikipaglaban laban sa mga paghihirap na hindi kayang ilarawan ng mga salita. At gayunpaman, pinili niyang manatiling nakaluhod na may bukas na puso. Manatili ka, Panginoon, sa akin, sapagkat kailangan ko ang iyong presensya upang hindi kita makalimutan. O may isang bagay na lubhang nakakaantig sa kahilingan na ito dahil inilalantad nito ang isang napakataong takot, ang takot na lumayo sa Diyos kapag ang lahat sa loob ay tila madilim. Hindi ito isang hinihingi, ito ay isang pakiusap para sa tulong. Isang tahimik na panawagan ng isang nakakaalam na mag-isa, maaga o huli, ay muling maliligaw. Para bang sinabi ni Padre Pio, huwag mo akong hayaang umasa lamang sa aking sarili sapagkat alam kong gaano ako kahina. At ang pagkaunawa sa sariling kahinaan na ito ang naglalapit sa atin sa biyaya. Mayroong halos nakatagong kagandahan sa pagkilala na tayo ay maliliit. Sa mundo, ito ay maaaring mukhang tanda ng kabiguan. Ngunit sa harap ng Diyos, ang kapakumbabaan ang pinto na nagbubukas ng puso para sa paggaling.
At ang dasal ni Padre Pio ay ito, isang bukas na pinto kung saan maaaring pumasok ang liwanag ni Kristo kahit sa pinakamadilim na gabi ng kaluluwa. Manatili ka, Panginoon, sa akin, sapagkat ako ay mahina at kailangan ko ang iyong lakas upang hindi ako bumagsak. Sino ang hindi nakaramdam na malapit ng bumagsak? Sino ang hindi nagdala ng kalungkutan na hindi nababawasan ng pahinga o ng mga libangan? May mga sakit na hindi nararamdaman ng katawan, ngunit napakabigat tulad ng pisikal na sakit. At kapag ang ganitong uri ng sakit ay nanatili, nagiging limitado ang mga salita, nagugulo ang mga iniisip, at kahit ang pagdarasal ay tila imposible. Ngunit sapat na ang isang tapat na parirala, sinabi kahit na nanginginig ang boses, manatili ka sa akin, Panginoon. At mayroong nagsisimulang magbago sa loob dahil kahit walang pagbabago sa labas, ang katiyakan ng banal na presensya ay nagbabago na ng lahat sa loob. May nagsasabi na ang dasal ay isang ugali. Para kay Padre Pio, ang dasal ay hininga ng kaluluwa. Ito ang pinakakongkretong paraan upang manatiling konektado sa Diyos kahit na tila bumabagsak ang lahat. Kaya't inirekomenda niya ang pag-ulit ng dasal kahit walang nararamdaman, kahit natuyo ang puso, kahit walang luha, dahil ang tapat na dasal, kahit walang emosyon, ay tulad ng isang kandilang may sindi sa bagyo. Maaaring mukha itong marupok, ngunit ang apoy nito ay nananatili dahil mayroon itong pinagmulan na hindi nakasalalay sa atin. Manatili ka, Panginoon, sa akin, sapagkat gaano man kahirap ang aking kaluluwa, nais kong ito ay maging lugar ng kaaliwan para sa iyo. Ito marahil ang isa sa mga pinakanakaantig na sipi ng dasal na ito. Hindi lang ito isang pakiusap para sa kaaliwan, kundi isang pagnanais na maging kaaliwan sa Diyos. Isipin ito, isang tao, kahit nasugatan, pagod at malungkot, ay nagnanais pa ring maging kanlungan para sa Panginoon. Ito ang tunay na pag-ibig, na hindi pag-ibig ng mga salita kundi ng pagtalima. Isang pag-ibig na kahit dumudugo ay nag-aalok pa rin ng espasyo ng pagmamahal para makapahinga ang Diyos. At marahil ito ang dahilan kung bakit patuloy na nagbibigay inspirasyon si Padre Pio sa napakaraming puso sa buong mundo. Dahil ang kanyang sakit ay hindi nagpasara sa kanya. Bagkus, mas lalo itong nagbukas sa kanya sa pag-ibig. Narito ang isang tahimik na sikreto. Kapag tayo ay naging kanlungan para sa Diyos, kahit sa gitna ng sakit may nagsisimulang mangyari sa loob natin. Hindi ito tungkol sa salamangka o agarang kaaliwan, kundi sa isang banayad at malalim na pagbabago. Ang kaluluwa na dating sinikip ng kalungkutan ay nagsisimulang lumawak. Nagsisimula itong huminga muli. Nagsisimula itong maramdaman na hindi ito nag-iisa. Oo, may mga sandali na tila sumisigaw ang kalungkutan. At sa mga sandaling iyon, ang kailangan lang natin ay malaman na mayroong nananatili sa atin. Ang dasal ni Padre Pio ang paalala na ito. Itinuturo nito sa atin na hindi iniiwan ng Diyos. Hindi niya hinihingi na tayo ay maging maayos upang tanggapin tayo. Dumarating siya kapag tayo ay mahina at kabaligtaran ng mundo, hindi siya tumatalikod. Naglalabas siya ng kamay. Kung nararamdaman mo ngayon na nanginginig ang iyong pananampalataya, na mahina ang iyong pag-asa, na napakabigat ng mundo sa paligid mo, huminga ka. At kahit sa katahimikan, bigkasin ang dasal na ito. Maaaring wala kang maramdaman sa oras na iyon, ngunit magpatuloy ka. Dahil ang patuloy na dasal ay tulad ng tubig na dumadaloy sa bato. Maaaring hindi ito kapansin-pansin, ngunit unti-unti itong nagbabago. At ganito kumikilos ang Diyos, hindi sa ingay, kundi sa presensya. Nag-iwan si Padre Pio sa atin ng pamana, hindi ng madaling solusyon, kundi ng mapagmahal na pagtitiyaga. Alam niya na ang tunay na espiritual na tagumpay ay hindi sa hindi kailanman pagdurusa, kundi sa hindi pagsuko kahit nagdurusa. Ito ang itinuturo niya sa atin, na ang pagdurusa ay hindi ang wakas, na ang sakit ay hindi nagbibigay kahulugan sa kaluluwa, na mayroong mas malakas kaysa sa lahat ng ito, ang tahimik na presensya ng Diyos na lumalakad sa atin kahit hindi natin nararamdaman ang kanyang mga hakbang. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, kung naramdaman mong para bang isinulat ito para sa iyo, marahil ay dahil hinahanap ka ng Diyos ngayon sa mismong sandaling ito. At kung ganoon nga, hayaan mo ang iyong sarili ng isang bagay, huwag kang magmadali umalis. Manatili ka ng kaunti pa. Dasalin mo ang dasal na ito ng tahimik at tingnan mo kung ano ang mangyayari. Kung nakarating ka rito, ito ay dahil mayroong sa loob mo na nagnanais ng higit pa sa mga handa na sagot. Nagnanais ng tunay na kaaliwan, liwanag sa kadiliman, isang presensya na hindi iniiwan. Dito sa channel na ito, hindi ka nag-iisa. Ang bawat kwento, bawat dasal, bawat salita ay nilikha upang abutin ang mga pusong tulad ng sa iyo. Kung nakatulong ito sa iyo, isaalang-alang ang pagsali sa amin. Mag-subscribe, oo, ngunit higit pa rito, ibahagi sa mga komento ang nangyayari sa iyong puso. Ang espasyong ito ay sa iyo rin. At marahil ang sasabihin mo rito ay eksakto ang kailangan ng isang tao upang magpatuloy. Manatili ka sa amin. Tulad ng sasabihin ni Padre Pio, manatili tayong magkasama sa panalangin. Sa maraming sandali ng buhay, ang sakit ay nagpatahimik sa atin. Mayroong uri ng kalungkutan na hindi sumisigaw, hindi nagre-rebelde. Ito ay nananatili lamang tulad ng isang belo sa mga araw. At sa paglipas ng panahon, nasasanay tayo rito. Patuloy tayong ngumingiti sa mga tao, ginagawa ang mga obligasyon, ngunit sa loob ay pagod na tayo. Ito ay isang labanan na walang saksi. Kaya't ang mga testimonya tulad ng mga nakakita ng kaaliwan sa pamamagitan ng dasal ni Padre Pio ay napakahalaga dahil pinapaalala nila sa atin na hindi tayo nag-iisa sa paglalakbay na ito. Sa isang maliit na bayan sa timog ng Italia, isang matandang babae na nagngangalang Lucia ang nagkwento na halos sampung taon siyang nanatili sa ganap na katahimikan kasama ang Diyos. Pagkamatay ng kanyang bunsong anak, biktima ng hindi inaasahang aksidente, hindi na lang siya makapagdasal. Pumupunta siya sa misa, ngunit walang nararamdaman. Sinubukan niyang magdasal ng rosaryo, ngunit ang mga salita ay tumatakas. Hanggang isang araw, sa madaling araw ng tila mas matindi ang sakit kaysa kailanman, nakita niya ang isang nakalimutang pamphlet sa loob ng Biblia na naglalaman ng dasal ni Padre Pio. Binasa niya ng walang gaanong pag-asa. Ngunit isang parirala ang tumagos sa kanya tulad ng kidlat. Manatili ka, Panginoon, sa akin, sapagkat ikaw ang aking ilaw, at kung wala ka ay naghahari ang kadiliman. Doon nagsimula, ayon sa kanya, ang isang mabagal at malalim na muling paglapit sa Diyos. Wala siyang nakitang mga pangitain, hindi siya nakarinig ng mga tinig. Ngunit sa pag-ulit ng dasal araw-araw, nagsimula siyang makakita ng maliliit na palatandaan, isang hindi maipaliwanag na ginhawa sa paggising, isang pakiramdam ng presensya sa katahimikan, isang kakaibang luha, hindi ng kalungkutan, kundi ng kalayaan. Ngayon sinabi ni Lucia na nararamdaman pa rin niya ang pangungulila, umiiyak pa rin, ngunit sa wakas ay naramdaman niya muli na ang Diyos ay lumalakad sa tabi niya. At palagi siyang nagtatapos sa pagsasabi, ang dasal ni Padre Pio ay hindi nag-alis ng aking sakit, ngunit ibinalik nito ang aking pag-asa. Ang ganitong uri ng kwento ay sumasalamin sa napakaraming puso dahil karamihan sa atin ay hindi gusto ng isang mahiwagang solusyon, kundi isang tanda lamang na sulit ang magpatuloy. Ang dasal ay hindi isang susi na nagbubukas ng lahat ng pinto sa isang iglap. Sa halip, ito ay isang kilos ng katapatan. Isang pang-araw-araw na pagpili na huwag bitawan ang kamay ng Diyos kahit na tila tahimik siya, at naunawaan ito ni Padre Pio tulad ng iilan. Sinabi niya na ang pagdurusa kapag tinanggap ng may pag-ibig ay nagiging tulay. Isang tulay sa pagitan ng tao at ng banal. Ito ay isang misteryo, oo, ngunit sino mang nakatawid na sa tulay na ito ay alam na sa kabilang panig Mayroong mas malakas kaysa sa sakit, ang kapayapaan. At ang kapayapaang ito ay hindi kawalan ng problema, kundi presensya ng Diyos sa gitna ng mga problema. Isa pang kwento na nararapat isalaysay ay kay Roberto, isang lalaki na tuluyang tinalikuran ang pananampalataya matapos dumanas ng matinding depresyon. Naisip pa niyang kitilin ang kanyang sariling buhay. Napakalalim ng kanyang kawalan, kaya tila hindi man lang siya maabot ng pagmamahal ng pamilya. Isang araw, habang naglalayag sa mga video sa internet, walang patutunguhan, nag-click siya sa isang nilalaman tungkol kay Padre Pio. Hindi niya alam kung sino siya, hindi pa niya narinig ang pangalan niya. Ngunit siya ay na-curious sa simpleng figura na iyon na may mga matang tila nakakakita ng lampas sa imahe. Pagkatapos, habang nakikinig sa isang pagsasalaysay ng dasal na manatili ka Panginoon sa akin, nagsimula siyang umiyak. Ito ang unang pagkakataong umiyak siya sa mahabang panahon. Nang araw na iyon, walang nakikitang himala ang nangyari, ngunit may nagsimula muli. Nagsimulang maghanap si Roberto ng higit patungkol kay Padre Pio, binasa ang kanyang mga liham at sinimulang subukan magdasal kahit nahihirapan. Siya mismo ang nagsabi na ang dasal ay higit pa sa pagbulong. Ngunit sa paglipas ng panahon, nakahanap siya ng lakas upang humingi ng tulong, muling kumonekta sa pananampalataya at sa wakas ay muling natuklasan ang kahulugan ng buhay. Ngayon siya ay isang boluntaryo sa isang ospital, bumibisita sa mga taong nagdurusa ng tahimik tulad ng dinanas niya noon. At sinabi niya ng may katiyakan, "Hindi ako gumaling sa isang gabi, ngunit hindi ako iniwan ng kamay ng Diyos. At si Padre Pio ang tumulong sa akin na makita ito." Ang mga testimonya na ito ay nagpapakita sa atin na ang dasal ay hindi isang formula, kundi isang relasyon, isang tulay sa pagitan ng ating kahinaan at ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Nang isulat ni Padre Pio ang dasal na ito, hindi siya nag-iisip ng kasikatan ni ng pagiging simbolo ng debosyon. Nais lamang niyang makaligtas sa kanyang sakit sa presensya ni Kristo. At nang hindi niya nalalaman, nakalikha siya ng isang dasal na magsisilbing angkla para sa libu-libong kaluluwa na nagdurusa. Marahil ngayon, sa pakikinig sa lahat ng ito, naaalala mo ang sarili mong kwento. Marahil ay dumanas ka ng mga sandali kung saan tila nawala ang lahat. O marahil ay kasalukuyan kang dumaranas nito ngayon. At kung ganun nga, nais kong sabihin sa iyo, hindi ka nag-iisa. Naroon ang Diyos. Marahil tahimik, marahil hindi nakikita, ngunit naroroon. At kung ang tanging magagawa mo ngayon ay ulitin ang dasal na ito ng tahimik, sapat na iyon ay isang makapangyarihang gawa ng pananampalataya. Itinuro sa atin ni Padre Pio na ang pananampalataya ay hindi kailangang maging maringal Upang maging totoo, kailangan lang itong maging tapat. Kahit na nanginginig, kahit na puno ng pagdududa, si Kristo mismo sa hardin ng Getsemani ay pinawisan ng dugo sa gitna ng paghihirap. Ipinapakita nito na ang pagdurusa ay hindi tanda ng kawalan ng pananampalataya. Madalas, ito ay tanda na ang pananampalataya ay sinusubok. At sa mga sandaling ito, ang langit ay yumuko sa lupa kahit hindi natin napapansin. Hindi kailanman sinentimental ni Padre Pio ang pagdurusa. Ah, para sa kanya, ang sakit ay totoo, mahirap, hindi komportable, ngunit banal din. Hindi niya hinikayat ang sino man na hanapin ito, kundi ang danasin ito ng may kahulugan kapag ito ay naroroon. Sinabi niya na si Kristo mismo ay hindi dumating upang alisin ang lahat ng pagdurusa sa mundo, kundi upang turuan tayong magdusa ng may pag-ibig, pananampalataya at dignidad. At iyan ang dahilan kung bakit siya napakalapit sa mga nagdurusa. Hindi siya nag-aalok ng walang laman na pangako, nag-aalok siya ng presensya, dasal at pag-asa. Nakakatuwa kung paano ang kanyang dasal, "Manatili ka Panginoon sa akin," ay naging, sa paglipas ng panahon, hindi lamang isang teksto kundi isang kanlungan. May mga nagdarasal nito araw-araw paggising, ang iba ay bago matulog. Ang ilan ay bumabasa nito sa katahimikan ng isang kapilya. Ang iba ay umiiyak sa loob ng isang madilim na silid. At ang lahat ng nakikita nila rito ay isang napakasimpleng bagay, pagtanggap. Isang espasyo kung saan maaaring magpahinga ang puso ng walang takot sa paghuhusga, ng walang obligasyon na maging malakas sa lahat ng oras. Ang dasal na ito ay naging, para sa marami, isang uri ng espiritual na lubid tulad ng inabot ni Pedro kay Jesus habang siya ay lumulubog sa tubig. Hindi laging kaya nating maglakad sa mga alon. Madalas, ang tanging magagawa natin ay sumigaw ng tulong at iabot ang ating kamay. At doon kumikilos ang dasal na ito. Hindi nito agad binabago ang bagyo tungo sa katahimikan, ngunit pinapaalala nito sa atin na mayroong kamay na nakaabot handang hawakan tayo. Sa mga huling taon ng kanyang buhay, sinabi ni Padre Pio na dumarami ang kanyang pisikal na sakit, ngunit ang higit na nag-uugnay sa kanya kay Kristo ay hindi ang pagdurusa ng katawan, kundi ang pagdurusa ng kaluluwa. Alam niya kung ano ang pakiramdam na inabandona kahit napapaligiran ng mga tao. Alam niya kung ano ang pakikipaglaban sa mga tukso, sa kawalan ng pag-asa, sa espiritual na pagkatuyo. At gayopaman, hindi siya sumuko. Nanatili siya. Inulit niya na tila kumakapit sa isang tabla ng kaligtasan, "Manatili ka, Panginoon, sa akin." Ang tahimik na pagtitiyaga na ito ay isang aral para sa atin. Nabubuhay tayo sa panahon kung saan kailangan ng lahat ay mabilis.
Agaran nakikita. Ngunit ang buhay espiritual ay hindi ganoon. Kumikilos ang Diyos sa kanyang panahon, sa kanyang katahimikan, sa kanyang lohika. At madalas, nangangailangan ito sa atin ng uri ng pasensya na tanging ang nagdurusa lamang ang nakakaalam. Ang pasensya na magtiwala kahit walang nararamdaman. Ang pasensya na maghintay kahit walang palatandaan. Ang pasensya na magmahal kahit walang nakikitang kapalit. At doon naninirahan ang kabanalan, hindi sa malalaking gawa, kundi sa maliliit na gawa ng katapatan. Inialay ni Padre Pio ang kanyang mga sakit para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Walang palabas, walang manonood. Isang lalaking nakasuot ng abito, nakaluhod sa katahimikan, iniaalay ang sarili niyang kaluluwa bilang sakripisyo. At ang pang-araw-araw na pagtalima na ito, ang oo na inuulit sa gitna ng sakit, ang siyang nagpabuklod sa kanya sa maraming puso at nagpanatili sa kanyang alaala hanggang ngayon. Ngayon, marahil hindi mo kayang magdasal ng mahahabang dasal, marahil wala kang lakas na magsimba o bumangon man lang sa kama. Ngunit kung kaya mo lamang ibulong ng may pusong wasak, manatili ka, Panginoon, sa akin, sapat na iyon, dahil ang taus-pusong kahilingan na ito ay umaantig sa puso ng Diyos. Hindi niya hinihingi ang perpekto sa atin. Nais lamang niya ang isang espasyo kung saan siya makakapasok. At tulad ng sinasabi ng dasal, gaano man kahirap ang iyong kaluluwa, maaari pa rin itong maging pugad ng pag-ibig para sa Panginoon. Kung dadalawin ka ng kalungkutan, tanggapin ito ng may kahinahunan. Ngunit huwag itong pakainin ng kawalan ng pag-asa. Pakainin ito ng dasal, sa simpleng salita, sa luha kung kinakailangan. Huwag kang mahihiya na maramdaman. Ang kaluluwang nakakaramdam ay isang buhay na kaluluwa. At ang Diyos ay hindi lumalapit sa mga pusong sarado. Kumatok siya sa pinto ng mga kumikilala sa kanilang kahinaan at humihingi ng tulong. At kung ngayon, sa mismong sandaling ito, ang lahat ay tila napakabigat, huwag subukang dalhin ang lahat mag-isa. Sabihin mo lang, Panginoon, manatili ka sa akin, ngayon sa mismong sandaling ito, at ulitin kung ilang beses man kailangan. Ang dasal ni Padre Pio ay hindi isang wakas. Ito ay isang landas. Isang landas upang tawirin ang sakit, upang muling matuklasan ang pananampalataya, upang muling matagpuan ang liwanag. Hindi ito salamangka, ito ay tungkol sa presensya, sa pagiging kasama ng isang Diyos na lumalakad sa tabi ng mga nagdurusa. At kung pipiliin mong sundin ang landas na ito, kahit na mabagal ang mga hakbang, Matutuklasan mong siya ay palaging naroroon kahit na inakala mong nag-iisa ka. Kung ang nilalamang ito ay nagsalita sa iyong kaluluwa, kung naramdaman mong parabang ang bawat salita ay isinulat para sa iyo, alamin mo, hindi ito nagkataon. Ginagamit ng Diyos ang mga misteryosong paraan upang abutin tayo. At marahil ginamit niya ang videong ito ngayon upang abutin ang iyong puso. Ah, kung nais mong patuloy na maglakad kasama namin, inaanyayahan kita ng may pagmamahal at katotohanan na mag-subscribe sa channel na ito. Hindi bilang isa pang numero, kundi bilang isang bahagi ng komunidad na ito ng pananampalataya, sakit at pag-asa. Dito bawat kwentong isinalaysay, bawat dasal na ibinahagi ay isang pagtatangka na lumikha ng isang ligtas na lugar para sa mga naghahanap ng higit pa sa mga sagot, naghahanap ng kahulugan, kaaliwan, liwanag. Sa mga komento, maaari mong iwanan ang nasa iyong puso. Maaaring ito ay isang dasal, isang kahilingan, isang katahimikan. Maaari pa nga itong iyong sariling kwento. Mahalaga ito. At kung nakaranas ka na ng isang bagay kasama si Padre Pio, sabihin mo. Ang iyong karanasan ay maaaring ang simoy na kailangan ng ibang puso. Pakiramdam mo ay tinatanggap ka, iginagalang at minamahal. At tandaan, hindi ka nag-iisa.